Good morning, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat mga kalingap. Tayo po ngayon ay uh, mag-harvest. Unang harvest po ito ng ating uh, sitaw na pambenta. Nag-harvest po tayo na nakaraan ay uh, pinagmigay natin sa ating uh, abyan. So, tayo mag-harvest. Makakuha tayo siguro kahit mga dalawa, tatlong kilo. Okay. Yan o, marami, marami. Marami rin. Marami rin ang sitaw. Dito lang sa banda na to. Pero sa kabila doon sa may natutubigan nakaraan ay uh, waray, walay. So harvest tayo mga kalingap. Harvest tayo. Ang uh, tausi. Nagugulangan na. So, Pangkatuwa naman. Kaya lang maliliit. Kukunti. Hmm. Hindi ako ng damit. Aga pa. Aga ang kanilang uh, pagsipsip ng dugo. Maaga pa ang kanilang pagsipsip. Ito, nagulagulangan na tayo, no, ng mga sitaw. Yan.
Sa bawat uh, linya ay uh, pwede tayo makakuha ng uh, isang kilo. Uh, walong kilo po ito. Ay, walong kilo. Walong linya. Uh, pwede po tayo makakuha ng eight kilos, no? Uh, sana ganun ang pinaka natin, no? Rough estimate. Sa isang linya ay one kilo. Sana tayo makakuha ng eight kilos na kilo.
Ito, yung ating harvest. Pilihan pa natin ng reject kasi may mga reject pa to.
Ay, haba. So ito, isang kilo. Isang kilo na tayo. One kilo. At uh, kasi seven kilos tayo na sitaw sa unang harvest natin dito sa ating uh, munting sitawan. So, pwede na yan pang uh, uh, ha, kurta sa ating uh, dinideliveran. Uh, salamat salamat sa inyong lahat. At uh, okay na. Makakapag-deliver na tayo. Open na naman ang uh, P P U R. Unang harvest po natin to. Unang harvest. Unang harvest sa ating sitaw, sitaw. Thank you, thank you. Deliver natin. Wait lang. Tayo magdi-deliver. Ay, ilang buwan din tayo hindi nag-deliver ng kwan. Sitaw. Ngayon na naman. seven kilos. Ah, bigat din, ah. Plus okra pala, no? May dalawa tayong kilong okra. Ayan. Dalawang kilong okra. Pagkatapos nating uh, mag-harvest at mag-deliver, ito ngayon ay tayo po ay uh, mag-apply uh, ng insecticide. Ang dami kasing uh, lumilipad o mga insekto sa ating uh, gulayan. Ito pa gamit natin ay Lannate lang para sa ating uh, gulay. Timpla tayo ay uh, kalahati nito. Bali, dalawang timpla lang po ito, no?
Itong uh, isang sachet. Hindi na natin kukutsarahin. Uh, estimated na lang. Ayan. Pwede na. Hmm. Lagyan natin ng tubig. Nakaraang gabi, nakapag-spray tayo dun sa bagong sitaw natin, no? Kasi ang daming uh, kumakain na uod, saka ewan ko, binubutas nila yung ating uh, sitaw. Alright, kulang pa. Ito. Uh, kagandahan nito ay uh, automatic, uh, di battery. So hindi na tayo mahirapang magbumba-bumba. So nakahiram tayo kay uh, kay Bilas, kay Hipag. Salamat po sa mga nagpapahiram. Wala pa tayong gamit. Wala pa tayong gamit sa bukid. Ayan, grass cutter. Ayan, ito, spray. Aha, basta. Lahat ng gamit pa, kung kunti wala pa. Kaya saka na, sana makaipon tayo. Sana maganda presyuhan ng mga gulay-gulay. Uh, tanim tayo ng maraming gulay. Tanim lang ng tanim. Malay natin, makachamba tayo ng uh, magandang presyo. Alright. Yan ang buhay bukid.
Thank you, thank you, thank you, thank you.